What's up guys? It's me again, Peni, and welcome to Japan! Konbanwa guys! So, ayan, marami nga akong na-receive na tanong. Hindi naman marami, hindi naman sobrang dami, pero marami-rami yung nagtatanong sa atin about sa tax dahil kakatapos nga la, nalaang nating mag-file ng tax. So, sagutin natin yan per, per question na lang nila. Hiwa-hiwalay natin para hindi masyadong mahaba yung video. So, eto yung unang tanong. Ah, tatanong daw niya kung ano yung mga requirements para makapag-refund. Onegai shimasu. So, yung mga requirements, eto, ibibigay ko na ng sunod-sunod. Lahat na to, guys, ha, yung dala ko kanina nung nag-file ako. Birth certificate ko, plus birth certificate lahat nung dependents ko. Yun. Ah, ang dala ko ay hindi original, pina-photocopy ko lang. Pero kung nagwo-worry kayo, kasi depende naman yan sa mga tax office, baka yung iba gusto original, yung iba photocopy, okay lang. Magdala kayo ng photocopy, dalahin nyo na rin yung original. Then, yung translation ng mga birth certificate, kailangan translated siya kasi para mabasa nung staff. Lahat din yun ha guys, kung ilan yung dala nyong N S O, dapat ganun din yung translation nyo. Next na pangatlong requirements ay remittance certificate. Ayan. Kanina, nung nandun kami, may, da, dahil nga binibilang nila or kinu, pinag-a-add-add nila yung padala mo, mas maganda yung certificate mo is naka per name na para, kumbaga may, may total na sa ilalim, hindi na nila i-compute. Kung gusto nyo lang na hindi matagal yung pagfa-file nyo. Kasi yun sa akin, yung, certi- yung remittance certificate ko ay naka by name, tapos per ano din yun. Kung halimbawa apat yung aking dependents, apat na certificate per pangalan. Mas madali. Pero depende na yun sa inyo guys. So ayun, number four, yung Genzen na or yung official tax form. Yun ay nakukuha sa company, yung Genzen. Then number five na requirements, I Ds. Yung I Ds na kinuha sa amin kanina ay alien card, my number card. Tapos kinuha din yung Uh, cash card or passbook. Yun. Dalahin nyo na lahat yun guys kasi may, meron kayong kailangan na i-input galing dun sa mga I Ds na yun. Then, kung kayo ay first timer, hindi na kayo hihingan ng user I D and password. Halimbawa, pinaka first timer kayo mag-a-apply ng tax, hindi nyo na kailangan magbigay ng user I D and password. Pero kapag kayo ay nakapag-file na ng tax, so hindi nyo first time, hihingin sa inyo yung user I D and password pang login. So, yun yung nasa kulay brown na papel. So, alam nyo na yan kung kayo ay hindi naman first timer. So, yun lamang po yung requirements na kailangan kapag magfa-file kayo ng tax. Bye!